Ayan. Sige. Ay, shower out ko muna si Mami Alicia. Mami Alicia ng California, USA. At saka si Ma'am Ami Sheber ng USA din. Pero hindi ko alam kung saan siya dyan banda sa USA. Pero si Mami Alicia taga California yan, guys. Mami, good morning! Good morning din sa iyo, Madam Ami. And of course, kay Ma'am Cherry Blossom. At saka kay Ma'am Niltam. Lahat sila nasa US po. Lahat po yan umu-order sa akin yan. Pinapadala sa kanilang mahal sa buhay. So, double check tayo dito kung anong may request ba rito. Ay, ala, eh, tayo magkamali. Mapapalo sa poet ang iyong Tinderella. Oy, shower out ha. Kay Ma'am Barbara at saka kay Attorney Dave. Attorney Dave. Stay put ka lang dyan, Attorney Dave. Okay. Lahat niya yun, isa shower out ko. Oh. Teka. Yung sakto, 1 kilo yan. Oh. Pang steak yan, 480 yan. May-ari yan eh. Ibigay mo na lang sa kanya, sige. Kukuha na lang ako sa isa. Sakto yan, 1 kilo, ni inano ko na yan eh.
Bigyan na lang muna natin to.
Ha?
Bigyan na natin sa kanya.
<laughs> Tinimbang mo na, baka umiyak yan si ate.
Magkano?
Sige.
Sorry.
Ah?
Sige, sige lang. Okay, guys. Pag nag-order kayo guys ha, pasuyo ako ng cut ng inyong order. Yung hiwa, i-indicate nyo na doon mga bi, ha? Guys, bawal ako sa ano ha?
Yeah, gawin mo ng 200.
Bawal ako sa order na ura-urada ha. Wala tayong ganon. Order kayo ngayon, bukas, deliver.
200. 200.
Order kayo ngayon, bayad ngayon, o deliver bukas. Ay, oo, kay Indaya pong. Isunod mo na yun. Ha, bawal ang ura-urada kasi nagtitinda po ako dito. Hindi ko kayo maasikaso. Kaya ako ay nagbibigay ng oras para sa mga umo-order. Okay?
Ano to, mami?
Oo, meron yan. Nandyan na. <laughs> Tsuri lang. Okay na. Lagi yan natin nalilimutan. So, ito na po ang ano, Chinese cut na 4 na kilo. Kay Ma'am Mimi ito. Bound to ano to?
San Juan, Taytay. San Juan, Taytay, Rizal. Okay? Monteverde Street. Okay, kay Ma'am Mimi. Mimi Aquino. O, kamag-anak siguro to ni Sir ano, Dave Aquino. <laughs> Ah, sige na. Wait lang, mami ko. Wait lang, mami ko.